Guys, sa mga nagtatanong kung paano daw ginagawa ang stop and go sa mga paahon lalo pag traffic. So ganito lang po ang gagawin nyo mga kaibigan, ano, sa mga beginner, para sa para sa inyo po ang video na to sa mga naka-manual transmission. So ipapakita ko sa inyo ngayon kasi paahon yan sa part na yan dyan, ahon po yan. So ganito po ang technique dyan. Kung halimbawa traffic kayo, paahon, so laging first gear ang ginagamit dyan. Okay? Yan. So aahon po tayo. Ayan. Halimbawa traffic, no? Paahon dyan, traffic. So syempre mag-i-stop and go nga naman. So halimbawa, ayan, ahon siya. So traffic. So pag titigil kayo, syempre clutch down, then brake. Ayan, oh, clutch down, then brake. Ngayon, pag nag-move forward ang sasakyan na nasa harapan nyo, stop and go, ang gagawin nyo dito, angat ang paa sa clutch gradual hanggang sa manginig. Pag nanginig siya, hold. Yan, hold nyo lang, tapos bitaw ng paa sa brake. Pag binitawan nyo yung paa sa brake mga kaibigan, ayan, aandar na po yung kotse nyo ng unti-unti, ng dahan-dahan. Ayan o, oh, yan. So mapapansin nyo, um- umaangat tayo ng konti-konti. Yan. By using the biting point. Yan. Kung stop and go to, mga kaibigan, so ang gagawin nyo ulit, kung stop and go, clutch down, then brake ulit. So ganun lang. Pag nag-move forward ulit ang sasakyan na nasa harapan nyo, taas nyo ulit hanggang dun sa nanginginig siya, then hold. Ayan. Pag nanginig na, hold na to, tapos bitaw ka agad ng brake. Ayan, bibitawan nyo yung brake, poporma nyo sa gas. Mas maganda nakaporma sa gas. Pwede nyo lagay ng konting gas, pero ito naka-hold yan sa biting point, hindi ko yan binibitawan. So pagka i-stop ulit kayo mga kaibigan, ibalik nyo lang ulit sa ilalim yung paa sa clutch, tapos brake ulit. O, stop and go po ang nangyayari dyan. So pag nag-move ulit yung sasakyan na nasa harapan, so angat nyo ulit sa biting point, manginginig yung sasakyan. Pag nanginig, hold, tapos yung paa, lipat sa gas. Mas maganda gasan nyo ng konti, kahit konti, or pwede naman hindi na kung kaya. Pero kung kaya nyo gasan ng konti para ma-maintain nyo ang pag-move ng mabagal, mas okay. Pero yung clutch, hindi siya binibitawan, naka-holding point lang yan doon sa kung saan siya nanginginig. So ganyan po ginagawa ang stop and go sa mga paahon, lalo traffic.
So guys, ito yung polishing compound para sa ating windshield. So, itatry natin dito sa kalahati, doon sa kabila. Wala, uh, hindi tayo maglalagay nito. May kasama na din siyang basahan na micro, microfiber na basahan at saka yung ating gagamitin dito sa pag-polish. Pansin niyo yung difference guys.
Okay. So yung difference, pansin niyo. Sige na. Pero, ayan, ito yung nilagay natin. Pansin niyo, hindi naiwan yung tubig. Ito yung part na to. Ayan o. May mga watermarks at mga, ayan, yun yung mga watermarks dyan, ayan. Ayan, kumpara dito sa kabila na nilagay natin ng polishing compound. Ito. So, sa dalawa natin. Ayan. So ito yung nangyari dyan. Nang kahit na ulan, dudulas lang yan. Pero dun sa kabila, ayan, may ipon lang yung tubig dyan. Ito po yung result niya na yan. So dito tayo maglalagay kasi dun sa windshield natin sa una, nilagyan ko na yun. So pag umulan po kasi ganito yung mangyari. Ayan, basa. Ayan, pansinin nyo, no? Pag may mga watermarks yan, at saka acid rain, so ganyan ang mangyari sa sa windshield nyo. Ayan, maging sa bintana nyo, ganyan mangyari. So hindi nyo makikita ng maayos, no? Lalo't nagdadrive kayo pag maulan. So ganyan ang mangyari dyan. Ayan, no? May mga tubig na hindi na, na hindi bumababa. Ngayon, lalagyan natin ng polishing compound. Okay? So lagyan na natin to, patakan na natin ng konti. Kasi maglalagay lang tayo sa maliit na portion para lang makita nyo guys. So dito tayo maglalagay sa part na to. Yan. So spray natin ng tubig guys. Ayan. Kapag umuulan, ganito mangyari dyan. Ayan, pansinin nyo. Guys, ito yung part na nilagay natin. Yan. Okay, ito yung hindi natin nilagyan. Pansinin nyo ang difference guys. Ayan, napaka-effective talaga ng uh, polishing compound na yan sa ating mga salamin, sa ating windshield. Ayan, oh. Ayan, pansinin nyo. So napaka-effective yan, oh. Kung nandun ka sa loob, mas makikita mo ng maayos yung labas. Yan. So pwede nyo nang ilagay sa lahat ng mga bintana, pati dyan sa windshield pwede. Ito yung example guys, ayun, oh. Napaka-effective, di ba? Yan. So ito yan. Ilalagay ko na lang, na lang din ang link dyan sa comment section. Nasa TikTok lang din natin ito mabibili guys.